Naghahanda pala para sa kasalang Jelly, okay? Jelly and Rafa, okay, Jelly Acuzar and Rafael Aboitiz. Si Kuting. Naghahanda si Kuting at si Lisa para umattend ng kasal, walang pakialam sa mga nangamatay, walang pakialam. Ano, ebidensya ka mo? Okay, magsimula tayo sa litrato, mga palangga. Paano ko nalaman to? Okay? Merong nag-text sa akin, mga kababayan, random personality. Right? Random. Pero kilala ko to nung umuwi ako sa Pilipinas. Taga-Congress, yan yung clue. Sabi niya sa akin, Miss Maharlika, meron akong nakita, okay, dumaan sa feed ko, right, na si Kuting ay nasa kasal nung araw na binomba ang Marawi, ang M S U. Kaya galit na galit ako palangga. Sabi ko, pwede ka bang mag-send ng picture sa akin? Or video or anything proof. Ipu, ipapakita natin sa taong bayan para maramdaman nyo kung gaano ka jutang jininang to. Okay, walang mai-provide sa akin. Sabi niya, ay wala ako kasi ano lang yun eh. Sabi ganun, parang dumaan lang, hindi ko na ano. Basta ang uh, may nakapagsabi din sa akin na nandoon siya sa uh, Bataan, Bagac Bataan, sa Las Casas Filipina de Acuzar. Okay? Bago natin pala ipakita ang video, sino ba tong kinasal? Ang kinasal po, ang pangalan is Jelly Acuzar, na anak ng kanyang inappoint na si Jerry Acuzar sa uh, Human Settlement and Urban Development, okay, sa Housing Department. Ang asawa ay itong si Rafa o Rafael Aboitiz. So nag-research ako, ginawa ko yung, uh, you can do that also, ginawa ko yung ano ko, yung way ko kung paano makakuha ng ebidensya. Kasi yung nag, nag, nag-inform sa atin, wala siyang ma-provide na picture or video. Baka mamaya chika-chika boom-boom lang. So ang ginawa natin, kaya po ako napuyat, dapat kanina pa to. Pinag-ayos ko itong mga video na to para ipakita sa inyo. Magsimula tayo. Kayo, men in uniform, people of the Philippines, whether galit kayo sa mukha ko, ito, hindi ba kayo magagalit? Okay? Uh, and pala, bago natin pakita yung picture, di ba? Kinabuk- hinahanap natin si Kuting, tapos nag-release siya, uh, like after forty-eight hours, magdadalawang araw, sa ano dyan, sa Sunday, sa Sunday, Monday, Tuesday, nag-release siya ng statement na na siya daw ay tested positive sa C. Si Kuting. Ito yon muna. Punta muna tayo dyan. Paki-present nga yung ano, yan, si C, ayan. O, sabi niya, President, uh, sabi ng Presidential Communications, President Bongbong Marcos has tested for, for uh, COVID. Upon medical advice, he will observe a period of isolation for five days. Okay, the President remains fit to carry out his duties and will continue, uh, will be continuing his scheduled meetings via teleconference. Updates on his health will be provided as available. During this holiday season, President Kuting encourages the public to take precautions to safeguard their health, such as vaccinating the da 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 da. Sinungaling. Wala siyang COVID. Nalasing siya, ha? Nalasing siya, o napagod siya, pulboronic siya nung gabi. Okay, nang yan. Yung araw na yan, kasi madaling araw nila na-release ang statement. Ito po ang ebidensya. Number one, evidence, Exhibit A. Yan po ang kinasal. Okay? Yang simbahan na yan, ayan si Jelly and uh, Jelly and Rafa Acuzar. Alright? Yan, di ba? Ang saya-saya. Okay? Siyempre, gano'n naman talaga kinasal saya-saya. So, ay anak yan ni Jerry Acuzar yung babae. Okay? Ngayon, at ang Aboitiz, yung mga kilalang Aboitiz. Diyan yung picture na yan sa Las Casas Filipina de Acuzar in Bagac, Bataan. Alright? Exhibit A. Di ba? Ngayon, hinanap ko yan yung una kong picture na nakita. Sabi ko, wala si Kuting. Alright? Sabi ko, ba't wala si Kuting, wala si Lisa Smugs? Actually, actually nandiyan din si Sandro sa event na yan, pero wala ako makitang video. Okay? Exhibit two. Okay, oh, Exhibit B. Nakita niyo po yan, okay? Kailangan, ang, ang sim, kailangan, ini-emphasize ko sa inyo yung litratong yan. Tignan niyo yung simbahan. Alright? Tignan niyo yung, yung church. Kasi nga, hindi ako makakita ng picture na together sila nung kinasal. Alright? So, you look at the church, and uh, kung mapapansin ninyo sa left side ninyo, ayan si Kuting, di ba? Si Kuting, tapos itong babaeng naka-green na buwakan ng ginang ahas, si Lisa Ahas Mag siya, natatakpan siya dyan. So, akala niya makakalusot siya sa mata ni Maharlika. Alright? So, the next picture, pansinin niyo po, pabalik ko muna tong church ng babae. Ay, yung, yung mag-asawa pala. Ayan, nakita niyo, pansinin niyo yung church. Yan, the exact church. Nandyan si Kuting. Alright? O, andyan si Kuting, di ba? Then, third picture, ito na siya. Si Kuting at Liza, ayan, jumiginom na siya ng, uh, you know, a cocktail dyan. O, sino yan? Si Kuting yan? Clone ba yan? What do you think? Ha? Ano sa tingin niyo? Clone yan? Okay. Sinungaling ba si Maharlika dito? Oh, yan, mga palangga. Okay, namnamin nyo yan. Ulitin ko, people of the Philippines, people, lahat ng Pilipino. So lahat, habang nag, naghandusay ang ating mga kabataan, hanggang nangamatay ang Kuting at si Liza ay nakikipag-party sa kasalang Jerry and Rafa. Okay, gusto niya ng ebidensya, yung buhay. Kasi sasabihin ng mga buwaka ng G N M S, ay, wala si Maharlika, ano yan? I-edit lang yung picture na yan. Chuchu-chuchu. Okay, pakita natin yung video. Ito pong video na pinapakita ko at mga pictures, ito po yung araw kinahapunan ng pagjomba sa Marawi. Okay? Na nag-release sila ng statement si Kuting, hindi siya nagpakita sa taong bayan. Kaya nga, ang dami nating vlog, ang dami nyo na nagtatanong, nasan ang Pangulo, nasan ang Kuting, bakit wala siyang statement na persona na nakita natin, proof of life na buhay siya. Yung pala, abala sa pagme-make up, sa corduroy na mukha ni Liza, abala sila sa paghanda. Ito na mga palangga sa church. Alright? Pansinin niyo to. Wala tong audio ha. Ipapaliwanag ko lang sa inyo. Okay? Ito. Alright. Yan. Tignan nyo, may inaantay. Okay? May inaantay yung mga P S G. Nakaputi. Ayan. Pansinin niyo yung church. O, teka lang. I-backward ko lang ng konti para magkaalaman tayo. Okay? Tignan niyo ha. You, you, you focus on the right side. Yung pangalan ng restaurant. Wait a minute. Ibaback up ko na. Ayan, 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 ayan. Oh, ipopost ko lang. Oh, shit. Uh, dali lang. Ay, gusto, gusto ko makita nyo, okay? Nakita nyo? La Bella Teodora Italian Restaurant. Sa loob po yan, yung ang, uh, ang ano na yan, yung venue na yan, o yung yeah, venue ng uh, reception ng kasal. Okay? Diyan sa La Bella Teodora. Yan po ay nasa loob ng pagmamay-ari ni Jerry Acuzar na Las Casas sa Bagac, Bataan. Okay. Ano, sa tingin ninyo, one hundred percent uh, legit ang ating litrato. Okay, balik na natin from the start. Alright? Okay. Tignan natin kung sinong inaantay ng mga P S G. Ayan, naglalakad from the church. You see the church? Kaya pinakita ko, inuna ko muna yung picture sa inyo. You see the church, okay? Sino kayang mga jejemonyo ang lalabas? Sino na habang binubomba ang Mindanao, sila ay nagpa-party, walang pakialam, walang empathy sa Pilipino, kundi ang at pangangamkam sa pera ninyo. Oh, tignan ninyo. Sinong lalabas yan, mga palangga? Ayan, natataranta ang mga P S G. Ayan, ang simbahan. Sino ang lalabas? Okay, bantayan ninyo. Sino ang lalabas? Nakakagalit. Okay, nakakagigil na dapat alisin na tong hayop na to. Kayo mga men in uniform na para, nag, na, para sa bayan, anong ginagawa niyo mga sir, mga ma'am? Kayo mga Pilipino na bulag pa, anong ginagawa niyo? Binubomba tayo. Tignan mo ang hayop na, ano, nasa kasal. O, ayan.
Kita nyo? O, sino yan? Ayan, ang Jotang Jenemes. O, si Kuting naglalakad. Ang hinayupak niyang asawang pool, punong-puno ng kahayupan. Yan. O, kumuha ng, ayan, ayan, kita nyo. O, ayan. Nagpicture-picture. O, ayan, di ba? O, tingnan mo yung kordoroy niyang mukha. Mm. Yung kordoroy. O, nakita nyo. O, sino yan? Alangan naman inimbento ko lang yan, mga palangga. O, napakagaling ko naman. Ako na pinakahenyo kung inimbento ko lang yung video na yan. Mm, dahil yan ang ano, yung counter, pang-counter ng mga dugyot nila. <laughs> O, inimbento lang ni Maharlika yan. Inedit lang ni Maharlika. Diyos ko po. Okay. Ayan, ayan mga kababayan, umiinom. O, nagbiga-biga, ang bigatla, ang alpot patotot. Mm. Ayan, ang mga pulboronic. Habang ang Marawi ay nanggadamatay ang mga kabataan, sila ay nagpa-party noong Sunday. Okay? December three sa Pilipinas. O yan, invento ko lang yan. Ano yan? Clone? O, ano yan? Clone, mga kababayan? O ayan, mga P S G. Ano yan? Ginawa-gawa ko lang yan? Aba, ako na pinakahenyo sa buong mundo kung gaya, ayan, painom-inom ng uh, cocktail or jalak si Lisa Smugs. Ayan, hayop. O, yan po, ulitin ko. Ayan. Okay, balik, tatagalin muna natin. Nakita ninyo, mga kababayan. Nakita niyo, sabi nga ni A J N Collections. Right? Tapos palalabasin nila may COVID siya. Di pa tayo tapos. After that, mga kababayan, ulit-ulitin ko. Kailangan namnamin nyo yung sakit. Sunday po yan. Sunday. Binomba ang ating bayan, ang Mindanao. Sila nagka-cocktail, nag-uma-attend sa kasal. Walang empathy kung leader yan na tunay. Nangyayari na. Kasal, ang kasal nandiyan dyan lang yan. Ka- ninong siya dyan, by the way. Anong uunahin mo, yung kasal o yung, yung pinangakuan mo na Pilipino na ibangon mo at pinahalagan mo yung buhay nila? Wala kang pinagkaiba kay Noynoy nung panahon ng Yolanda na hindi rin pinuntahan yung mga nagkandaramatay. Okay? Pero hindi tayo babalik kay Noynoy. Pinapaalala ko lang sa inyo. Baka ma-out of focus ako. Dito tayo sa hinayupak na to. Sa mga kapapasok lang, magalit kayo sa akin ngayon. Sige, galit kayo kay Maharlika. Pero kay Marcos Kuting, habang binubomba ang Mindanao, nagpa-party. Ito, tignan nyo. Ayan po ang event. Gabi na yan. So habang nag-ano sila, hab, ayan, nagpa-party. Although, hindi, na, hindi nakikita si Kuting. Pinapakita ko lang yung venue sa inyo, mga palangga. Ayan, pinapakita ko lang. Ulitin natin. Ayan. O ba naririnig ka, huwag kang, ma- ano. Okay. Alright. Ayan.
Okay, next. Yan yung party, yan yung loob. Ang saya-saya. Ang saya-saya. Next. Next video. Okay, ayan po. Okay, next. Ayan, may pa-fireworks display. Ayan, may pa-fireworks display. Okay. Ayan, do, ayan ang fireworks display. Alright? Ayan. Ayan po yan. Yan, kayo, mga kapulisan, A F P, lahat ng Pilipinong nakakanood dito. Yan ang leadership. It's not leadership. Yan ang polboronic. Okay? So hanggang doon na lang, mga palangga. Right? Balik tayo dito. So, ano? Kuting pa rin kayo? Ulitin ko po. Habang dum, ina, you know, nag-aagaw buhay yung ibang mga sugatan, habang kayo ay abalang-abala dyan na iligtas ang buhay ng inyong mga pamilya, kayo dyan ang mga kapulisan, ang mga kasundaluhan na nag-rescue sa mga kawawang na witness ninyo na umagos ang kanilang mga dugo, mga inosenteng mga kabataan dahil sa, you know, pang-jomba uh, nitong mga hinayupak na mga terorista. Hmm. Nagpa-party si Kuting. Ano gagawin nyo ngayon? Pababayaan nyo lang siya na ganyan? Pababayaan nyo lang na binaboy kayo? Then after two days, nag-release ng statement na siya daw ay positive sa C. Okay. Ngayon, mga kababayan, positive siya. Puntahan natin yung issue na positive. Ang hinayupak na to. Okay, positive gamang Jutang Jenemes, di ba? Ayan. Ito, nagdrama-drama siya. Ayan, ayan. Nagdrama-drama na siya. Alright? Oh, may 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 uh, pinirmahan siya. Oh, we've enacted the the P P the P P P or the Public Private Partnership Code, which which speeds up vital infrastructure projects and improves the ease of doing business, creating more jobs opportunities. We also signed Internet Transaction Act, which safeguard our digital transaction, boosting consumer confidence and position for um, for our our M S M Es M S M Es for growth. Actually, nag-comment ako dyan eh. Okay, kinoment ko yan sa page niya. Ayan o. Oh. Anong comment ko sa kanya? Kinoment ko yan. Ayan o. Oh. For sure, iba-block niya yung ibang mga comment dyan. Ayan. Smuggling business, di ba? Is now your, smuggling is now your business with Lisa Smugs, your family, and Michael Ma Polboronic. Nilulusob ko sila sa page nila, mga palangga. That's how I fight this government.
This pulboronic government. Okay. Nagpanggap, nagsuot ng mask ang hinayupak. Okay, fine. Okay. Ay, sige, pagpalagay na natin. Kunyari lang, kunyari na siya ay positive. Kasi hindi naman. Dahil nasa party siya eh. Nung araw ng, uh, ng Sunday, nasa kasal siya. Okay, then two, forty-eight hours after, nag-release siya ng ganyang kajotahan. Ay, for uh, three days, mang three days yata yan. Okay. Ngayon, ito. Pakita natin to. Uh, andyan ba yung kay ano, Lisa Smugs? Okay? Opening of, ito, ito na lang. Lisa Smugs kahapon dyan sa Pilipinas. Nandito ang hinayupak na Lisa Smugs. Okay, opening, basahin nyo yan. Uh, opening of Mount Fuji Restaurant, Manila Polo Club, Makati City, December five, twenty twenty-three. Alright. Nandyan imbitadong hayop. Question, mga kababayan. Magkasama sila ni Kuting. Ang sabi nila sa publiko, nagpositibo si Kuting, kaya kailangan ma-isolate ng limang araw. So magkasama sila ng hinayupak ng Diyosawa, si, si, si Lisa Ahas, okay lang maglipad-lipad na parang gumapang ng gumapang na parang ahas. You see the, ano, the real story? Syunga ka na lang. O, o wala ka talagang pagmamahal sa bayan o bulag ka kung hindi mo nakikita ang mga ebidensya o mga nangyayari. Nakita niyo, nasa party, hindi lang dapat si Kuting ang i-isolate kung siya ay positibo. Which is hindi siya positibo sa C, kasi positibo siya sa pulburon. Kaya siya hindi makarelease ng statement nung Sunday kasi they don't care about the Filipino people. Tumakbo siya hindi para ibangon ng Pilipinas. Tumakbo siya para ibangon ng mga kawatan, ibangon ng mga pulburon, scam kami ng pera ng bayan, maliwanag pa sa sikat ng araw. Dito sa pinaka-latest na ginawa niyang kahayupan, nasa kasal siya ni Jelly and Rafa, Jelly Acuzar and Rafa uh, Aboitiz. Ngayon, mga kababayan, sino itong Acuzar na to? Binlog ko na to sa inyo. Itong si Acuzar, yung Jerry Acuzar, yun nga, yung may-ari ng San Jose Builders at do, sila din yung owner kung saan yung res- reception o venue nung kasal dyan sa Las Casas uh, Filipina de Acuzar sa Bagac, Bataan. And po, yan po si Acuzar ay inappoint niya ni Lisa Smugs ni Kuting sa Human Settlement and Urban Development. At naalala ninyo, nangako si Kuting na magka, na ang, ang aim niya is magkaroon ng one million a year na pabahay sa mga mahihirap, di ba? one million na pabahay. Karanasan ng one million na pabahay. That was last year. So inappoint niya tong hayop na to at mayroong si Acuzar, mayroong conflict of interest dyan dahil ang negosyo niya is builder siya ng mga bahay. Din ang posisyon niya, builder din. Okay? Yung, yung uh, ano, pag-develop ng mga housing project. Nakita nyo? Kaya walang pakialam yung hayop na to. Kasi babalikan natin. Di ba? Remember yung kanyang dating chief of staff, ang kanyang dating executive secretary, si Attorney Vic Rodriguez. Di ba ang issue doon is like conflict of interest, Ekla Bush. Pero pagdating sa mga kawatan, katulad nitong, ito, yung inappoint nila at yung conflict of interest na sinasabi, dito kay Jerry Acuzar, dead ma lang. Sino si Jerry Acuzar? Kaya sabi ko sa iyo, pulawan na ang gobyerno. Yung binabakbakan nating dilawan ay sama-sama na sila. Kasi itong si Jerry Acuzar, ang asawa niya ay si Maria Teresa, okay, Ochoa, na kapatid ni Jojo Ochoa na dating julol na Jaso din ni Noynoy. Okay, para makita nyo, malaman nyo yung connection. Yung simbahan na pinakita ko kanina, ito, kung saan na uh, uh, ikinasal yung uh, mag-asawa, mag-asawang ano, ito. Ang pangalan niyan ay Santuario di San Jose. Right? O, ayan. Ngayon, mga palangga, ano ang uh, ano ang ano natin? Okay? Ano ang uh, gagawin? Move now. Speak up dahil binababoy tayo nitong gobyernong ito. Ayaw na tayong pagsalitain. Remember, saan ba ang, ang saan ba ang ano nito? Saan ba ang punot dulo nito pakikipaglaban natin, mga palangga? Sabi ko nga noong nakaraang vlog ko, pag-ibig sa bayan. Kaya tayo nagsama-sama. 'Di ba? Wala nang sasarap pa si uh, ano pa ang nagsabi nun? Okay. Wala nang sasarap. Wala pang tatamis pa. Okay. Si Bonifacio? Okay. Okay. Going back. Mga palangga, ngayon, nasa inyo ang, sa inyong mga palad kung paano nyo harapin ang bukas, kung talagang may bukas pa sa Pilipinas. Pinababoy kayo at ngayon, sinusuppress ang inyong mga karapatan, ng ating mga karapatan. Kaya nananawagan ako, lahat ng mga Pilipino na nasa ibang bansa, kung kayo po ay dual citizen na or, you know, citizen of ano kayo, kung saan man kayo.
Makipagtulungan kayo na maging para sa i-echo ninyo ang mga pangyayari dahil hindi kayo kayang what? Harasin sa labas ng bansa. Dahil pag nasa loob ng bansa ay haharasin kayo ng gobyernong ito. Ng kuting na yan. Tignan nyo na lang ang nangyari kay Badoy at saka kay Celis, kay Eric. Diba? Na kinontempt sila because the intention talaga ay i-contempt at ikulong sila. Diyan sa uh, Congress. Ipag-uusapan natin yan ng, kasi may mga ano bagong development dyan. Pero pinapaalala ko lang sa inyo, ganito kuting Marcos Junior, buwa ka ng ginemis kang pulburon ka, wala kang awa, wala kang puso. At dyan sa event na yan, nandiyan din si Sandro Marcos at iba pang mga politiko. Habang nangamatay kayo, sila ini-enjoy nila ang pera ng bayan at walang pakialam si Kuting, statement-statement lang, tapos biglang mag-release na siya ay may nagpositibo, yung pala, kasinungalingan, kasi doon pala sa pinakita kong picture sa inyo, i-isolate na siya for five days, pero yung asawa niyang, you know, Jutang Jenemes, nandoon sa Polo Club.
Uh, alam naman nating lahat mga kababayan na nagpalabas na ng statement ng Office of the President na ang ating presidente ay nagka-COVID mga kababayan.
No. Uh, ang sinabi dito is uh, the president should be isolated for five days and therefore all his uh, duties and functions and responsibilities shall be in the teleconference. Kaso lang, kabaliktaran po yung nangyari is andun pala si P B B M doon sa kasal ng kanyang uh, inappoint na uh, I think undersecretary ng housing. So, ewan ko kung bakit kailangan magsinungaling si P B B M. Kaya <laughs> hindi natin, kaya based dito sa video ni Maharlika ay talagang galit na galit siya dahil yung pagsisinungaling kasi huli. So, hindi natin alam kung itong nangyaring ito ay talagang that time is yung panahon na binomba yung M S U na maramay namatay. And luckily, nahuli na po yung isa sa suspect na nagtanim ng improvised na bomba. Kaya, bakit ba talaga na kailangan magsinungaling yung ating Pangulo? At dapat, ano eh, nandoon siya eh, uh, nakikipasimpatiya siya sa mga biktima ng ano, or kahit man lang statements na ikondena itong mga terroristic attack, mga atrocities na ginagawa nila sa mga sibilyan, mga inosente na namatay. So, andun, kaya, kaya nga nakakagalit itong uh, nangyaring ito dahil Bakit ba talagang kailangan magsinungaling ang ating Pangulo? Na kung saan uh, his duties and functions at yung sinumpaan niyang uh, tungkulin sa taong bayan is to serve and protect the Filipino people. Pero yung nangyari is uh, nagsinungaling siya. Well, maybe meron siyang mga rason, valid reason, pero ano ba yung valid reason na kailangan niyang magtago na na COVID siya pero hindi pala na COVID dahil umattend siya sa isang kasal. At kung ikay isang COVID, bawal po yun. Andun pa yun sa protocol ng even W H O na kailangan ka mag-isolate. Ang nangyari, ibig sabihin, since na COVID carrier siya, ay nandun siya, eh dapat hindi na siya umattend dahil he is spreading virus. Very, very ano, uh, talagang mahahawa yung mga tao. Eh wala pang mask. 'Di ba? Kung ikaw isang presidente, you have to make sure na yung yung ikaw magiging wag, ehemplo, ikaw yung ama ng buong bansa, di ba? Ikaw yung presidente. So therefore, ang ginawa mo talagang paglabag. Paglabag ng mga protocol, even from W H O itself, na batas on the COVID. Kasi nakalagay dito, five, five days na quarantine, pero wala pala. Umattend din pala ng kasal. Alam mo yung mga ganitong bagay,
Para sa akin na uh, mga kabayan, uh, ayaw kong batikusin ang ating gobyerno dahil yan ay ating binoto at sana maging balance tayo at sa mga nakikita natin video na ito, kung anong naging dahilan bakit nagpunta dyan si B B M. Kayo po mga kabayan, ano po, ano po ang inyong mga reaksyon sa video na ito? At ano po ang masabi nyo kay Maharlika sa kanya mga pinagsas-, sa kanya mga sinasabi laban kay B B M? Sana po maging fair tayo sa napapanood natin mga video na ito kung anong naging dahilan bakit nandyan si B B M, at sana maging aral din sa atin itong mga video na ito. Maraming salamat sa inyong panonood mga kabayan.